Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Doctor Zero Mella mula sa Rural Health ng Olongapo City. Ngayong panahon ng matinding init, importante pong alam natin kung paano protektahan ang ating sarili laban sa heat exhaustion at heat stroke. Sa episode na ito, Alalay sa Init, pag-usapan natin kung paano manatiling ligtas, hydrated at malusog ngayong summer. Tara, simulan natin! Ano ang heat exhaustion? Ang heat exhaustion ay isang kondisyon kung saan sobrang pagod ang katawan dahil sa init at kakulangan ng tubig. Ano ba ang mga simptomas nito? Matinding pawis, pagkahilo, panghihina, sakit ng ulo, mabilis na tibok ng puso. Kapag pinabayaan, pwede itong mauwi sa heat stroke na delikado sa buhay. Paano maiiwasan ang heat stroke? Uminom ng maraming tubig kahit hindi uhaw. Iwasan ang labis na pagbilad sa araw, lalo na mula ten A M hanggang four P M. Magsuot ng malamig at maluluwag na damit. Magpahinga sa lilim o malamig na lugar. Gumamit ng payong, sombrero o shades. Gaano kahalaga ang tamang pag-inom ng tubig? Kailangan po natin ng tubig ng walo hanggang sampung baso ng tubig kada araw. Iwasan din ang labis na pag-inom ng kape, soft drinks o alak dahil nakakadagdag ito sa dehydration. Paano malalaman kung dehydrated na tayo? Simple lang, tingnan ang kulay ng ating ihi. Kung light yellow yan, okay pa. Kung dark yellow, kailangan ng dagdag ng tubig. Maaaring isa o dalawang baso ang kailangan mo nang inumin. Sa maitim na ihi, dehydrated na. Nap- naku, napakadelikado na ito. Kapag madilim na ang kulay ng ihi, agad pong dagdagan ang pag-inom ng tubig.
Sino ang mas nanganganib? Ang mga bata, matanda, buntis at mga nagtatrabaho sa ilalim ng araw ang pinakadelikado. Kaya po kung kayo ay kasama sa mga grupo na ito, dobleng pag-iingat. Ano naman ang first aid natin kung may heat exhaustion? Kung may makikitang may simptomas, dalhin lamang siya sa malamig na lugar. Bigyan ng malamig na tubig. Basain o paypayan ang katawan. At kung hindi gumagana sa loob ng thirty minuto, tumawag na agad sa nine one one. Kailan kailangan magpatingin o tumawag sa nine one one? Una, kung hindi bumababa ang lagnat. Pangalawa, kung patuloy ang pagsusuka o pagkahilo. Pangatlo, kung nawawala na ng malay. Kung may kasamang sakit sa puso o iba pang kondisyon, huwag nang mag-atubiling humingi ng tulong. Ngayong alam na natin kung paano iwasan at tugunan ang heat exhaustion, sana ay maging mas handa tayo ngayong tag-init. Kung may mga nararamdaman na kakaiba, huwag na pong mag-atubiling tumawag sa nine one one o magpakonsulta sa ating mga health centers. Tubig, pahinga at proteksyon, iyan ang ating armas ar kontra init. Kung tingin mo makakatulong ang episode na ito, i-share mo ito sa iyong kapamilya at mga kaibigan. At huwag kalimutang i-follow ang aming page sa City Health para sa iba pang health tips. Ako po si Doctor Zero Mella mula sa City Health Office ng Olongapo, kaagapay ninyo sa bawat panahon. Maraming salamat. Ingat po tayong lahat.